Sige, Chief. Uh, balitaan niyo na lang po kami kapag nahanap niyo na yung anak namin. Opo. Salamat ho. Emma, i-update na lang daw tayo ng mga pulis kapag nakahanap sila ng impormasyon. Okay na.
Paano kung wala na tayong oras? Paano kung kung anong kahayupan ang ginagawa ni Olive kay Mookie ngayon? At saka kinukutaban talaga ako eh. Paano kung magkasabwat si Olive at saka si Jade?
Teka, paano mo naman nasabi na magkasabwat? Eh, ang bait-bait sa atin ng Jade, di ba? Tsaka tinulungan pa nga tayo.
Eh, paano kung nagpapanggap lang siya? Kung yari naghahanap siya ng impormasyon tapos ang totoo nun, dinala niya lang talaga tayo dito para iligaw. Tapos si Olive, dinadala niya na sa malayo si Mookie. Hindi na natin siya makikita. Ano gagawin natin? Ah! Bitiwan mo siya, mga hayop kayo!
Nay!
Nay? Saan mo siya dadalhin? Mga hayop kayo! Ay! Bakit ba? Saan mo siya dadalhin? Nay! Ay! Iwan mo si Jade! Sabi! Nay! Bitiwan mo si Jade! Na! Kailangan tumawag ako ng tulong! Hindi pwede wala akong gawin! Ako na! Ako na!
Oh, okay ka lang ba? Bakit parang nagulat ka?
Ah, uh, yes, Mommy. I was just surprised.
Oh, no, no, no. You're not surprised. You look scared. Scared to lose the people that you love the most.
Bakit naman po ako matatakot? Eh, wala naman po akong paki dyan kay Nay Emma na yan. Kasi kayo lang po yung mahal ko, Mommy.
Then prove it. Tignan nga natin kung nasa akin nga talaga ang loyalty mo. I'll be right back. Babalik ko lang to sa kitchen. Hey.
Danilo! Ayos ka lang. Ayos lang po ako. Ayos lang. Bilisan mo, Emma! Danilo!
Ay! Ligaya! Danilo, Diyos ko! Emma! Emma, bilisan mo! Ito po! Doon! Bilis nyo! Huwag kang sila! Mga yan! Gulpihin niyo yung mga yan! Sige! Sige!
Maraming salamat po sa inyo, ha. Salamat po sa tulong niyo.
Salamat po.
Salamat po.
Nay, Emma.
Ingat na kayo, ha.
Hatid ko lang po sila.
Sige. Salamat ha.
Po, ha. Maraming salamat po. Pasensya na po sa abala.
Pasensya na mga anak, ito lang yung ibibigay ko sa inyo, ha? Anak, pasensya na, anak.
Hindi kaya ikaw ang hinahanap ko? Hindi kaya kayo ni Olive yung anak ko?